So ito yung sinabi ni Guo Hua Ping na pinirmahan niya bago siya umalis. Tama? Miss Guo?
Sen, ako po yung pumirma. Ako po yung pumirma. Ako po yung pumirma. Ah, yung date po, hindi ko po alam po yung sa date.
Hindi tugma ang pirma ni Alice Guo sa isinumite niyang counter affidavit sa Department of Justice at sa pirma niya sa ibang opisyal na dokumento.
Lumabas sa pagsusuri ng National Bureau of Investigation na ang pirma ay ginawa ng dalawang magkaibang tao.
So saan nanggaling yung dokumento?
Sa kanila po, pinakuha po ni Kat sa kanila.
So hawak ni docu- ni hawak ni Kat yung dokumentong signed.
Yes po.
Pagdating sa'yo, nakaperma na, di ba?
Yes po, Your Honor. Opo.
Kat,
Yun po yung ano niya. Tapos nung nakuha ko na po at ah, Your Honor, tinanong ko po siya kung ano pong gagawin ko. Ang sabi po niya, i-attach ko daw po sa last, last page nung affidavit po niya.
paano ka nakapasok doon? Pinapasok ko lang, may gwardiya ba?
Hindi po nakalock, Your Honor.
Walang tao sa bahay?
Ah, wala po, Your Honor.
Dume- so walang tao sa bahay, nakapasok ka sa gate, umakyat ka ng kwarto, binuksan mo yung drawer, nandun yung dokumento.
Yes po, yung isang brown envelope po.
Instructions yan ni Guo Hua Ping.
Yes po, Your Honor.
Personal conclusion ko dito. First, nagsinungaling si Attorney Galicia. Dahil hindi ito pinirmahan sa harap ni Attorney Galicia. Definitely, nagsinungaling siya at dapat siyang kasuhan rin ng D O J. Number two, itong ganitong document, abogado nagpre-prepare nito eh. At prepare ito first week of July, yung alleged escape ni Guo Hua Ping. So ang ibig sabihin ng mga abogado niya, alam rin na aalis siya.